No, so ito po mga kababayan ang ating unang tatalakayin ngayon patungkol dito sa reaksyon nga ni Romnick Sarmenta, mga kababayan. Ano nga ba itong reaksyon ni Romnick Sarmenta? Nako, eto na nga. Actually, mga panga, mga kababayan, Sir Noel, hello po. Hindi po talaga natin lubos maisip na ultimo itong mga artista, mga batikang aktor, ayan ha, ay napupuna na din po itong ating vice presidente na ga, laging gala. Ah, napupuna na itong kabulastugan, itong katiwalian at korupsyon na kanyang uh, ginagawa na kung saan mas marami pa ang travel kaysa sa pagserbisyo sa bayan. Tingnan ninyo, ultimo mga artista, no, ultimo nasa showbiz, napupuna ka na, Sara. Mahiya ka naman. Mm. Ito, huwag mong panindigan yan, binoto ka ng thirty-two million. Bakit? Kasi kahit magpatawag ka ngayon, hindi ka abutin ng thirty-two million dyan, hindi mo kayang gayahin si Leni Robredo. Ah, Sara, huwag mong panindigan na tin- bibinoto ka ng thirty-two million. Mga nabudol mo lang yun. Mm-mm. Kasi kahit magparally ka ngayon dyan, ura-urada, hindi mo kayang ah, gayahin ang solid na rally ni Leni. Hindi, Diyos ko, magparally ka nga ngayon dyan, hindi mo nga abutin isang milyon yung rally mo eh. Ah, so ito na mga kababayan. So ito mga kababayan, ito, People's Tonight, no? Radio, People's Tonight. According dito, O F W Adventure, silo po. So ito po nakalagay. Ah, sa pinuna ito ni Romnick Sarmenta. Ito ang ihinahayag ng aktor na si Romnick Sarmenta nitong Biyernes, ah, Hunyo twenty, kaugnay sa sixteen na abogadong ipinakilala ni Vice President Sara Duterte na magsisilbing kaniyang defense team para sa kanyang impeachment trial. Mm-mm. Wala, wala akong masabi. Inosente pero labing-anim ang kinuhang abogado. Led by the Holy Spirit. Pero nagpapalaganap ng fake news. Tapos nagpapaabogad, ah, tapos nagpag-aabogado, ah, di nagbabasa ng konstitusyon. Nagpapabayad ng buwis pero di nagbabayad. Namumuno pero walang pangunguna. Wala talaga. Yun ang sabi ni Romnick Sarmenta. Inosente pero labing-anim ang kinuhang abogado. Mm-mm. Di ba? Oo, labing-anim. Nakalagay po dito, labing-anim. Oh, so sixteen, hindi po anim na po. Mm-mm. Labing-anim po nakalagay. Kaya ito nga ang sabi ni Romnick Sarmenta. Kilala nyo naman po kung sino si Romnick Sarmenta, mga kababayan. Ito po yung mga uh, batikang aktor po, no? Mga kasabayan po ito nila Claudine siguro, no? Nila Claudine, nila Judy Ann, Nila, nila Isko Moreno. Correct me if I'm wrong ha. Ito mga kasabayan yata to nila Isko, no? Uh, so ito po ang kanyang puna. Wala, wala akong masabi. Ah, inosente. Ah, pero labing-anim ang kinuhang abogado. Ang kapal ng mukha. Oh, led by the Holy Spirit. Pero nagpapangga, ah, nagpapalaganap ng fake news. Yeah. Tapos, ng pag-aabogado pero di nagbabasa ng konstitusyon. Yeah. Oh, nagpapabayad ng buwis pero di nagbabayad. Ah, namumuno pero walang pangunguna. Wala talaga. Wala. Akala mo lang mala, wala pero meron. Merong travel. Meron. Putang ina. Mm-mm. Di ba? Sweet Dolly Babes Castro. Oh, at kay uh, Del Ruz ng Sirisa, Sir, Sirisa four Silupo. And kay V I Ps Worldwide. Nako, tama ka Romnick. Di ba? Mm-mm. Biruin ninyo, inosente. Ah? Pero labing-anim ang kinuhang abogado. So paano mo masabi ah, na inosente? Ah, Diyos mio Marimar. Tignan ninyo mga kababayan na. Ultimo itong mga aktor, ah, napupuna na si Sara. Ultimo! Actually, hindi lang si Romnick Sarmenta ang nakapuna, ah, mga kababayan. Marami po. Kaso ayaw lang manghimasok. Mm-hmm. Kung si Vice Ganda nga eh. Ah, ano bang napuna ni Vice Ganda? Mga kababayan. Oh, meron ako ipakita sa inyo para malaman ninyo. Ah, ito, ito, ito. <coughs> Mm. Ito oh, Vice Ganda. Tignan nyo. Mm, to. Ah. Diyos ko mga kababayan. Ito, kahit, nako. Marami, marami talaga mga kababayan. Tignan ninyo oh. Ah, ito.
Ay kung ang kilo ng bigas ay fifty pesos.
Mm.
Sige ate, baka gusto mo. Kung ang kilo ng bigas ay fifty pesos. Kung ang kilo ng bigas ay fifty pesos.
Ito na. Mm.
Sige ate, baka gusto mo. Kung ang kilo ng bigas ay fifty pesos.
Mm.
At ang kilo ng baboy ay three hundred.
Mm.
At ang kilo ng manok ay two eighty. At ang tubig ngayon ay one hundred fifty ang isang litro.
Magkano ang confidential fund? Kung ang kilo ng bigas,
Diba? Ah. Kung ang kilo ng bigas, ang tubig at karne, magkano ang confidential fund? Sabi ko nga sa inyo mga kababayan, Guro ako U S A, hello po. Sabi ko sa inyo.
eight thousand lang pero talagang ten thousand yung binigay sa inyo para mas malaki yung sa'yo.
Ah, ito ah.
May secret po talaga.
Ah.
Confidential din yung <laughs> Confidential din yung talent fee niya.
Diba?
Oo, tapos mauubos mo rin in eleven days.
Ah.
<laughs> Hindi, joke lang.
Diba?
Lang, eight thousand lang pero talagang ten thousand yung binigay sa inyo para mas malaki yung sa'yo.
May secret po talaga.
Confidential din yung <laughs> Confidential din yung talent fee niya. Oo, tapos mauubos mo rin in eleven days. <laughs>
Diba? Sabi ko sa inyo, ang pinatamaan ni Vice dito, isang contestant. Ngayon, siguro, ah, ginanap nila itong show ito pagkatapos ng hearing na nagsalita nga itong A F P na nilagyan daw sila ng fifteen million na pondo daw mula sa DepEd na kung saan wala naman daw natanggap ang Armed Forces of the Philippines. So ngayon, merong show na nangyari na tinanong ni Vice, magkano ba sinasahod mo? Sabi naman ng contestant, eight thousand. Sabi niya, we, we, ten thousand ang binigay sa'yo, tapos inubos mo lang in just seven days. Ah, in just eleven days. Oh, actually, mga kababayan, marami na pong nakakapansin. Actually, para sa akin, no, ako, bilang isang ganito, content creator, vlogger, kapag ako may ginawang pagkakamali, nakakahiya po. Siyempre, nagkakaroon din po ako ng hiya. Pero ito si Sara, grabe. Gaano katigas ba yung mukha nito? Hindi talaga tinatabla ng hiya. Sa totoo lang, ikaw ba naman, no, tawagin mo yung sarili mo na vice president ka pero hindi ka nagtrabaho. Di ba? Tawagin mo yung sarili mo na public servant ka pero wala kang ginawa. Tumatanggap ka ng sweldo pero mas inuna mo yung pagta-travel kaysa pagsar- pagserbisyo sa tao. Di ba? Oh, tapos ngayon sasabihin inosente. Tapos kukuha ka ng labing-anim na abogado. Yan, ang galing. Inosente talaga yung ganun. Di ba, mga kababayan, nakakahiya po. Sabi nga ng aktor na si Romnick Sarmenta, di ba? Oh, ito, ito, ito yung mga komento, mga kababayan, itong aktor na si Romnick Sarmenta. Panoorin natin yung comment ng tao. Oh, ang sabi dito ni ano, ito, ito, ito yung ano eh, ito yung nagsumbong sa akin kay ano eh, Makati ang Bilat. Oo, kasi nagme-message-message sa akin 'yan. Mm, dati ito friend ko to sa Facebook. Oh, nakabase sa Europe na isang matandang malandi din na in love sa isang artista na Pilit akong kinukontak para makausap niyo yung artista. Ito, pangalan na lang natin sa isang Bahar, apelyido Bahar. Anong paki mo, laos ka na para sumikat ka, nakisawsaw ka sa politics, ano? Eh, siya nga, sumawsaw sa politics, eh, may asawang kano. Ah, ano, Italiano, supot pa. Yeah? Ah, eh, ito, I will tell you frankly, ilang beses to tumawag sa akin para makausap lang yung isang artista kasi mas na-inlove siya dun sa artista. Ito yung nagsabi sa akin na, Ken, kapag nakita ko lang siya sa personal, mawawala yung aking rayuma. Parang pakiramdam ko, parang rireglahin ako ulit. Ah, ito, itong nag-comment na to. Hmm. Sunod, may punto si Romnick. Kung walang matibay na ebidensya, kahit asang abogado, ayos na. Di ba? Ah, ito pa, sabi ni Julie Chungchang, kung inosente siya, di niya kailangan ng kahit isang abogado, depensa na niya sarili niya. Di ba? May punto si Romnick. Bakit nga ba kumuha ng sangkatutak na abogado kung talagang wala siyang ginawang masama? Totoo naman talaga. Ah. Sino kaya yan, friend mo, Sir Kent? Naku, Ma'am Ana Estrabon, kilala mo siguro yan. Oo. Lagi yan doon, magla-live kay Maharlika, nandoon yan. Friend din yan nung kaibigan kong ano, uh, yung share ko sa sakyan, hindi binigay. Yeah. Ah, ito pa. sixteen lang, marami na. Mas marami siguro yung two hundred fifty na pumirma para wala ang landas nila. Ah, ano? Sabi ni Ron Romero? Oh, mas marami daw yung two hundred fifteen. Eh, kung ikaw ba naman, nakita mo ba naman yung katiwalian, hindi ka ba pipirma? Di ba? Tama ka, idol. Saludo ako sa'yo. Ituloy mo lang. Ayan. Kung hindi ka ba naman iti-iti at ungas, sa dami ba naman ang kaso niya na binato sa kanya, kailangan niya rin ng di, uh, depensa, syempre. Pula at dilaw ang naging kalaban niya sa ngayon. Sa sobrang dami ng tao na gusto siyang pabagsakin, anong gusto mo? Siya lang mag-isa, depensahan sarili niya? Ang tanga mo mag-isip, sabi ni Errol Eliera. Para sa akin, gusto kong reaksyonan to. Alam niyo, sa totoo lang, kung alam mo sa sarili mo na inosente ka, si Digong nga, tinanong nga ni ano, di ba? Si Digong, tinanong ni Congresswoman Attorney Jinky Luistro, anong sabi? Uh, Mister President, uh, there are so three, uh, there are three lawyers behind you. Sabi, anong sabi ni Digong? I can handle myself. Kaya ko kahit wala sila. Abogado ako, piskal ako. Eh bakit si Digong? Kaya namang depensahan ni Digong sarili niya. Kadami-daming binato sa kanya. Crimes against humanity. Di ba? Ah, crimes against humanity ang kaso ni Digong. Buong sangkatauhan. Oh, kaya niyang i-handle ang sarili niya. Tapos si Sara, pitong article lang, kailangan mo sixteen. Tapos sabihin mo, inosente ka. Oh, eh, in-interview, sinabihan ni ano yan, Jinky Luistro, Mister President, there are so there are three lawyers behind your back. Baka need mo ng lawyer. Sabi naman ni Digong, no ma'am, I can handle myself. Di ba? Oh, eh, crimes against humanity yun, no? Oh. Kay Sara, seven articles of impeachment lang yan. Tapos kailangan mo sangkatutak na labing-anim. Mm. Wala talaga. Abogado ba talaga si Sara? Yan ang tanong ko mga kababayan. Kasi una, nung tumakbo yan siya, yung credential na pinasa niya noong twenty twenty-two, doktor yata yan siya, nag-shift ng course. Tapos nagulat na lang ako, nung twenty twenty-five na, nag-umpisa itong impeachment, abogada na siya. Ano to, habang nagngangampanya, nag-aaral? Di ba? Mm-mm. Alam mo mga kababayan, kaya itong mga Duterte, kada salita nila may mura kasi para tingin ng tao, maya, matapang sila. Pero hindi. They are using that word to make them, uh, ano, powerful. Pero pag walang mura, mm. So ito pa. Oh, sixteen laban two hundred eighty-five, saan ka pa? Milyon laban sa bilyon. Mema pa rin, talo na, pinanalo pa, kapakapa, ah, kap, pakapala na. Oh, ano bang naiambag nito sa bansa? Sabi ni Harry Castillo. Alam niyo, mas marami pong naambag ang mga artista kaysa po sa ordinaryong tao. Kasi itong mga artista, mga kababayan, malaki po ang mga tax na binabayaran yan. Kahit sabihin mong extra-extra lang yan. Kami nga mga vlogger, ang laki ng tax ko. Sa totoo lang, ngayong buwan na to, one thousand dollars mahigit ang tax ko. Mm-mm. Doble pa yan ha. May Amerika, may Philippines pa. Oo. Kaya sa totoo lang, sa bawat tao na makapuna sa isang politiko na nang abuso sa kanyang uh, posisyon bilang politician, no? May karapatan tayong pumuna. May karapatan tayong mag-react. Bakit? Kahit piso lang ang binayad mo sa tax na sinahod ng tao na, di ba, ng abuso sa kapangyarihan, may karapatan kang magtanong. Kahit sabihin mong singkong duling lang ang naidonate mo dyan, once na sinabing tax, galing sa atin yan, may karapatan tayong tanungin kung saan nila dinala yan. Di ba? Kasi ayon kay Sara, walang karapatan na kumwestiyon ang gobyerno at mag-gathered ng information patungkol dyan sa confidential fund kung saan niya dinala. Pero wala doon sa konstitusyon at sa resolusyon na sinabi ni Sara na bawal magtanong ang taong bayan na taxpayer.
Di ba? Mm. Yan ang totoo, mga kababayan. Kung bawal pala mag-gather ng information ang government dahil sa confidential fund na yan, bawal tanungin kung saan dinala, sinong tumanggap o saan ginamit, kasi confidential nga, re, nga naman. So, wala naman po siguro sa konstitusyon na bawal magtanong ang tao na isa sa may ambag na nagbayad ng tax para gastusin niya dyan sa confidential fund. Di ba? Mm. Sagot ni Sara yan kung bakit ayaw niya sagutin kung patungkol dyan sa confidential fund. O, ito, ipakita ko rin sa inyo, mga kababayan. Mm-mm. Ito. Ayaw sumagot. Ayan. Sa confi. Para marinig ninyo ang sinabi niya, mga kababayan.
Kung ito pong mga katanungan na ito ay sinagot na ng Vice Presidente during the Quadcom at nanumpa siya, eh di sana wala tayo dito ngayon.
Mm. Mm. Diba?
Kung katanggap-tanggap naman yung kanyang paliwanag, siguro wala tayo, wala tayong impeachment ngayon.
Mm.
Hindi po ba?
Ay, diba?
Ang problema, ayaw niya mag, ayaw niya manumpa, ayaw niya sagutin. Gaya po ng confidential fund.
Oh.
Anong sagot niya?
Oh.
Eh, confidential fund nga, kaya hindi pwedeng pag-usapan. Mali yun eh.
Oh. Diba? Rinig nyo? Mga kababayan?
Kung ito pong mga katanungan na ito ay sinagot na ng Vice Presidente during the Quadcom at nanumpa siya, eh di sana wala tayo dito ngayon.
Mm. Diba?
Kung katanggap-tanggap naman yung kanyang paliwanag, siguro wala tayo, wala tayong impeachment ngayon.
Oo.
Hindi po ba?
Oo.
Ang problema, ayaw niya mag, ayaw niya manumpa, ayaw niya sagutin. Gaya po ng confidential fund. Anong
Kaya nga sabi ni P B B M, kung hindi mo idinaan sa kwit-, kwentong chichirya, hindi sana magiging ganito eh. Hindi ka naman papatayin, hindi ka rin ikukulong. Ang sagot mo lang ang inaantay ng tao, saan mo dinala at paano mo ginamit. Hindi mo na pwedeng idaan sa kwentong chichirya, hindi mo na kailangang manukhang. Ah, yun ang, ang ano, mga kababayan. Iba't ayaw niya sagutin?
Kung titingnan mo, Pinasasabi niyo nga,
Ah.
Utang na wala tayong nakikita kung saan napupunta.
Ah.
Budget na hindi mo alam kung saan ginastos.
Di ba, mga kababayan?
V P Inday
Isang I still say
Mm.
That confidential funds, the use of confidential funds cannot be divulged.
Mm.
Sinasabi ko pa rin yan. They cannot be divulged in public. It will compromise lives and security of personnel who are cooperating or who are nandoon sa kabila na asset.
Mm. Mm. Ah.
You cannot, cannot do that. That is why it is called confidential funds.
Di ba? Narinig nyo mga kababayan? Oh, confidential fund or the use of confidential fund ah, is cannot be divulged. Ah, so bawal daw pag-usapan kasi ito daw para sa seguridad ng mga taong involved doon at yung mga kabila, kailangan daw hindi malalaman ng kabila. Mm. O sino ba yung sinabi niyang kabila? Ito yung mga Makabayan Bloc, yung mga N P A, ah, yung mga, yung kabilang grupo, Liberal Party. Oh, yun ang kailangan daw hindi malaman ng kabila. E paano yung mga Makabayan Bloc, Liberal Party, mga N P A, nagbabayad din ng tax yan. Kailangan din nilang malaman. Di ba? Oh, kung saan mo dinala. Di ba? Diyos mio, mga kababayan. Oo. Hindi daw pwedeng malaman. Eh bakit kasi nagawa pa ng confidential fund kung hindi lang din naman pala pwedeng malaman ng tao? Oh, edi sana kung hindi pala malaman ng mga taxpayer yan, yung sinabing confidential fund na yan, edi dapat kinuha nyo sa sarili nyong bulsa yan. Di ba? Kasi kaming mga nagbabayad ng tax, karapatan naming malaman kung saan ninyo dinala yan. Eh bakit kay Leni Robredo wala naman siyang confidential fund? Bakit kay Noli de Castro? Hmm, bakit kay Gloria Arroyo noon? Wala namang mga ganyang confi- confidential fund. Oh, di walang issue. Bakit ngayon ikaw meron kang ganyan? Kaya ngayon, alam niyo sa totoo lang ha, Sara, with all due respect to you, as a Vice President in the Republic of the Philippines, wala po sa saligang batas o sa Philippine Constitution na ang pera na binayad ng mga taxpayer ay hindi malalaman kung saan dinala. Kasi sa madaling salita, kung ang pera ng taxpayer ay hindi nila makikita at walang liquidation, sa madaling salita, ninakaw. Di ba? Saan ka nakakita? Pera ng taxpayer. Kinuha mo, ginamit mong confidential fund, tapos hindi malalaman ng taxpayer? Ano yun? Di ba? Kami mga taxpayer, karapatan namin magtanong kung saan mo dinala, saan mo ginamit. Kasi pera ng tao yan. Parang nagpapaluwagan lang kayo eh. Di ba? O, halimbawa, sampu kami, nagpapaluwagan dito. Miyembro ng Syriza Force, nagpapaluwagan kami. Ako yung treasurer. Ngayon, yung pera nila na ipinadala sa akin, pinapagamit ko, pinapautang ko. Ngayon, oh, ginastos ko ng ginastos, hindi nila alam saan ko ginastos at saan ko pinapahiram. Sa tingin ninyo, matutuwa sila?
Oh, tanungin ko kayo mga kababayan, kayong nanonood sa akin dyan two thousand plus ngayon. Oh, may paluwagan tayo. Hmm, ganito ha, example ko. Kasi minsan, kapag may nanonood sa aking D D S, hindi nakakaintindihan. Bakit nga ba ini-issue yung confidential fund? I-confidential nga. Hmm, sige, ganito ang gawin natin. Halimbawa, kayong nanood sa akin dyan, two thousand two hundred plus. Oh, nag-ambagan kayo. Ako yung presidente. Or ako yung vice president. Nag-abot kayo sa akin ng pera, tag piso isa. Oh, two thousand lahat yan. two thousand two hundred. Piso isa eh. Ngayon, kayong mga nag-aambag, wala na kayong pakialam doon kasi piso lang naman. Ang problema kasi doon, paano kung isa sa inyo nangangailangan ng tulong? Oh, syempre, may aangal dyan. Sa two thousand katao, aangal yan. Oh, di ba may two thousand kaming inambag? Kawawa naman si number two na nagbigay. Si number three at si number four na bahaan, na sunugan. Pwede bang gamitin natin yung two thousand pesos para pangtulong sa kanila? Oh, ngayon sasabihin ko, ay, sorry po, hindi nyo na po pwedeng gamitin kasi bakit? Ginamit ko sa confidential fund. Di ba? Oh, ngayon, so, siyempre, magre-react ngayon yung mga nanonood sa akin. Hala, so saan mo ba dinala at ano ba yung confidential fund? Di ba? Ganun agad ang reaksyon ng mga nanonood sa akin. Kasi nag-ambag sila tagpipiso. Ngayon, merong miyembro na nag-ambag, nasunugan, nabahaan. Tapos sabihin ko, ay wala na akong maibigay. Oh, bakit? Kasi inubos ko na in just eleven days. Kasi confidential nga. So anong gagawin ng two thousand na nag-ambag para sa akin? At nagtiwala sa akin na pinahawak sa akin yung pera na two thousand pesos mula sa kanilang tagpiso-piso. So anong sasabihin nila? Nga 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 sila? Sasabihin nila, thank you? So pinaghirapan nila yan. Pinagtrabahuan nila yan. Hindi porket piso lang yan, di ba? Ay hindi na nila pwedeng malaman kasi confidential ko nga. Kinonfidential ko. Ginamit ko sa isang paraan na hindi nila pwedeng malaman. So, ginawa na, ginawa kong tanga yung nanonood sa akin. Kasi nag-ambag sila tagpipiso-piso, tapos hindi na nila pwedeng malaman kung saan ko dinala. O, ang tawag doon, iniscam ko sila, binudol ko sila. Di ba? O, mga D D S, naintindihan nyo? Tayo, buong Pilipino, one hundred twenty million, nagbabayad tayo ng tax. Mm. Binadgetan natin si Sara ng one hundred twenty-five million para sa confidential fund. Mm. Ngayon, tinanong natin, anong pinanggamitan mo sa confidential fund? Eh, one hundred twenty-five million yan mula sa amin, mga taxpayer. Ngayon, sasabihin ni Sara, wala na kayong karapatan alamin. Hindi nyo na pwede niyang alamin. Bakit? Kasi confidential nga. So, tayong mga nagbabayad, Tanga. Ginawa niyang tanga. Binudol na niya, tinatanga pa niya. Di ba? Tapos sasabihin mo, inosente ka? Tapos kukuha ka ng labing-anim na abogado? Paano mo nasabing inosente ka? Tapos meron kang sixteen na lawyer. Ah, di ba napakasimple, napakasimple na maintindihan mga kababayan? Ah, two thousand kayo nanood sa akin, nag-ambag-ambag kayo, tagpipiso. Tapos ngayon, umaangal kayo kasi meron kayong miyembro na nag-ambag, nasunugan, pwede bang hiramin yung inambag namin, itulong natin sa nasunugan? Sasabihin ko, hindi pwede. Kasi wala na yung pera. Nagamit ko na, kasi confidential na siya. Aba, anong, anong reaksyon ninyo? Tatawa kayo? Yeah! Wala na yung pera. Bakit? Ginamit na ni Kent. Hindi na natin siya pwede tanungin. Bakit? Confidential eh. Ha? Ay paano kung ginamit ko yun? Binili ko ng ano? Binili ko ng cellphone. Pinanload ko. Ginamit ko yung ticket pinangnood kong concert. Okay lang, hindi nyo alamin. Kasi confidential. Ganon ang mga D D S mag-isip. Wala na tayong karapatan magtanong. Bakit? Kahit binili na ni Kent ng ticket, pinanood ng concert, ah, pinanood ng liga sa basketball, binigay sa jowa panggasolina. Di ba? Wala na kayong rights nun kasi confidential fund. Ganon ka tanga ang ginawa ni Sara sa taong bayan. Di ba? Ganon yun. Napakasimple. Hindi mo na kailangan i-memorize. Ah. Ngayon,